Ang halimaw sa ilalim ng kama. Ang aral dito, ang tapang ay hindi ang kawalan ng takot, kundi ang pagharap dito. Sa isang tahimik na baryo, may batang nagngangalang Milo. Bawat gabi, hindi siya makatulog. May naririnig siyang kaluskos sa ilalim ng kama. "Mama, may halimaw sa ilalim ng kama," sigaw ni Milo. Ngunit tuwing sinisilip nila ito, wala naman. Isang gabi, naglakas loob si Milo. Dahan-dahan siyang yumuko at sinilip ang ilalim ng kama. Nagulat siya, may maliit na nilalang na umiiyak. "Sino ka?" tanong ni Milo. "Ako si Tim Tim, isang nilalang na nawala sa aking mundo," sagot ng halimaw. Hindi tumakbo si Milo. Tinulungan niya si Tim Tim na makauwi pabalik sa kabilang mundo sa pamamagitan ng pagdaan sa portal na daanan pabalik sa mundo niya. Mula noon, hindi na siya natakot sa dilim. Kaya mga bata, dapat gayahin ninyo ang ginawa ni Milo. Ikaw, ano ang kinatatakutan mo? May aral ka bang natutunan?